Sa mga taong hindi po nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo ay palaging malakas at malayo sa sakit araw-araw. Pagpalang gabi po sa inyong lahat. Sa mga sulit ko pong mga subscriber ko, maraming maraming salamat po. Sana wag po kayong magsawang mag-subscribe. Ipagpatuloy niyo po lamang ang pagtulong po sa akin. Tatanawin ko pong malaking utang na loob sa inyong lahat. Diyos na po ang bahalang gagabay sa inyong lahat. Sa mga baguhan na ngayon lamang po nakatuklas ng aking YouTube channel, Hiwaga ng Pangasinan, huwag na po kayong mag-atubiling pindutin ang subscribe button at pakipindot na rin po ang bell icon para palagi po kayong updated sa aking susunod na video. Pagkakaloob ko po sa inyong lahat ang aking nalalaman sa spiritual o physical na karamdaman, lahat ng mga panggamot na mga orasyon, at dito po lamang po matutuklasan sa Hiwaga ng Pangasinan. Pakatandaan po lamang, gamitin po lamang sa kabutihan at huwag sa kasamaan. Gamitin upang makatulong sa taong nangangailangan at huwag ipagyabang. Palagi po ninyong isapuso't isipan, panatilihin, magpakumbaba sa isa't isa, magtulungan, magbigayan, higit sa lahat, magmahalan at huwag makalimot tumulong sa mga taong hinigapos sa hirap ng buhay, at ito'y malaking kayamanan sa langit na sa pagtulong sa kapwa at hindi matutumbasan sino man. Kaya ang Diyos na po ang bahalang magsusukli sa mga ginagawa niyong mga kabutihan. Pagkakaloob sa inyo ang siksik, dikdik at umapaw na pagmamahal ng ating Diyos Amang makapangyarihan sa lahat. Bago po umpisahan po ay shoutout muna kay Ninita Rotairo, Shirley Oriola from Bicol, Bike Tayo Kabayan, Ryan Labiste, Jonix Bin Laden, Andre Bonifacio, Chrisley Abughaw, Ortili, Tinitron, Angelica Bundok, Geraldo Jimenez, Charica Palma, Initiapil, Fight Twin, Ambrosio Magalpok, Rolita C, Arting Camacho, Marcel Placido, Olivia Felipe, Elma E, Triple A Commented, Marina Arangis, Loli Cayago, Joan Bibbs, at Nuggets, at Jillian Jake Bolbider, Lucino Borja, Enerpic. At shout out po sa inyong lahat. Sa mga baguhan po na ngayon lamang po nakatuklas ng aking YouTube channel, Hiwaga ng Pangasinan. Mag-comment lang po kayo sa baba kung gusto niyo pong magpa-shoutout. Ito po ay ipakakaloob ko po sa inyo ay yung orasyon para maampat ang pagdurugo. Yun, wala pong tigil na pandurugo ay pwede niyo po itong gamitin po. Napakabisa po itong orasyon na aking ibabahagi. Kung nahiwa po niyo mga kamay mo yung kutsilyo at palaging dumudugo, ito po ang gamitin po niyo. Napakabisa po itong orasyon na to. Ang gawin po ay magdasal po ng isang Ama Namin at sunod po ang orasyon tatlong beses po.
Dapat ninyong malaman po ay napakabisa po ito na pampatigil po ng dugo, nagdurugo. Kahit ano pong nahiwa o nasugatan, balatan, basta ito po, gamitin po nyo ito, ipakakaloob ko po sa inyo. Orasyon para maampat ang pagdurugo, Hiwaga ng Pangasinan. Magdasal po ng isang Ama Namin. Isunod po yung tatlong beses po ang orasyon. Magdasal po tayo. Ama namin nasa langit, sambahin ang pangalan mo, ikaw na manghari sa amin. Sundin nawa ang kalooban mo dito sa lupa at tulad sa langit. Bigyan mo po kami ng pagkain kailangan namin sa araw na ito. Patawarin mo po kami sa aming mga kasalanan tulad ng pagpapatawad namin sa mga nagkasala sa amin, at huwag mo kaming iharap ng mahigpit na pagsubok, kundi ilayo mo kami sa masama, sapagkat iyo ang kaharian, ang kapangyarihan at kapurihan magpakailanman. Amen. At sunod po yung orasyon ng tatlong beses mo. Marmar puram liit mis ginutis piram param. Marmar puram liit mis ginutis piram param. Marmar puram liit mis ginutis param piram maram param. Tatlong beses po, usalin po sa isip lang po ng tatlong beses at iipo sa isang basong tubig at inumin at ipo sa nagdurugo. Yan lang po ang ibabahagi ko po sa inyo. Napakabisa po ito, pakaingatan po. Ito po ay magagamit po sa pang-araw-araw po ito. Kung may nasugatan po, ito po ang usalin po ninyo. Bigla pong hihinto po yung pagdurugo. Pwede rin po itong isulat sa isang malinis na papel at usalin po yung tatlong beses po yung pampatigil ng dugo at itapal po sa nagdurugo na sugat. Ito po ititigil po. Dana po pag gumagawa po kayo ng ganitong usapin ay focus po kayo sa sarili at tiwala po, yung wala pong mga kumukontra-kontra para bumisa po ang kapangyarihan po ng orasyon na to. Napakabisa po ito, magagamit po sa pang-araw-araw. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Sana po nagustuhan po niyo aking ibinahaging video, orasyon. Sana po palagi kayong malakas araw-araw. Tiwala lang po sa sarili at wag pong mag-isip na mga ano pa man. Sa tiwala lang po pag gumagawa po kayo ng ganitong usapin na sana po wag po kayong makalimot po mag-subscribe, mag-like and share. Pakipindot pa rin po ang bell icon para malagi updated sa aking susunod na video. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat. Magandang gabi po sa inyo lahat.